Pag game na.
Game na.
Hi guys, good morning. Welcome back sa ating YouTube channel. Today's video guys ay pag-uusapan natin yung regarding sa ating K3 monorack. K3 track po rin yung bracket natin para sa ating top box. Ang brand niya ay K3 Track. Ayan, K3 Rack. Ayan. So, for this time, tinanggal ko muna kasi hindi ko muna gagamitin yung box natin. Dagdag rin kasi ito sa bigat ng motor na dinadala natin kapag naka-install. Hindi ko na binidyo yung pagtatanggal. Tinanggal ko na lang siya. Yung bigat nito guys pala ay almost 10 to 15 kilos din. So dagdag din yun sa bigat na kargas natin sa motor natin. So minsan maka-apekto rin yun sa takbo ng motor natin. Kasi biruin mo yung 10 to 15 kilos na dinadala niya na nasa likod, mabigat din siya. So ito palang K3 rack natin guys ay para sa version 2 ito. Ang motor natin ay Aerox version 2. So yung mga nakaraang videos kasi nyo dyan sa kwan, lalagay ko na lang sa screen yung video na in-upload ko dati, kung paano in-install itong K3 rack. Maraming nagtatanong kung fit ba yung K3 rack sa ating version 3, Aerox version 3. So ang sagot dyan guys ay nagfi-fit po siya. Sakto lang po yung K3 rack natin sa Aerox version 3. Pareho lang din po. Kasi nakita ko na po yun guys sa ating kasamahan na naka Aerox version 3, pero hindi ko na nakuha ng video. Sakto siya sa version 3. Pag ini-install yun guys, dito lang. Dito. Tapos same lang, pareho lang, parehong-pareho lang din siya. Ang Aerox version 2 kasi natin guys, yung mga dito sa ganito niya, tsaka yung paglalagyan, almost the same lang, walang nabago. Ang nabago lang kasi sa version 3 is yung mga kaha niya. Pero yung dito sa may ganito, yung lagayan, pareho-pareho lang din guys. So, marami kasing nag-comment sa isang video ko noon. Daming comment na nag-request kung kakasya ba yung K3 rack natin para at least alam nila kung yung bibilhin nilang K3 rack natin is kakasya. Kakasya guys, saktong-sakto siya. Kaya kung gusto nyo itong brand na ito, K3 rack, ay fit na fit yan sa version 3. Fit na fit siya sa version 3. Ito kasi yung plate ng SEC. Hindi ko na rin tinanggal. Tapos dito sa loob niya, meron siya, ay sa loob niya, meron din siyang nakaabang na doon. Hindi ko na rin siya tinanggal kasi halimbawa may Ilalagay ko yung box ko, madali ko na lang siyang ilagay. Basic na lang siyang install, di na ako mahirapan. Kaya ganito na yung pagkakatkuan ko. Hindi ko na siya talaga totally na binaklas-baklas. Ilang nuts lang yung tinanggal ko, ilang lang, tornilyo lang yung tinanggal ko. Ayan. So, sana nasagot ko yung ibang katanungan ninyo kasi may mga maraming comment na nagtatanong, eh, sabi ko hindi ko po sure kung magkakasya. So, ngayon, sure na. Kasi nakita ko na yon, nakita ko na yung naka-install na K3 Rack doon sa version 3. Kaya saktong-sakto lang siya guys. Ito palang shock natin guys ay paano yan, tawag dito, binili natin, KYB. So ang KYB natin so far maganda naman yung play niya. Ito siya guys. Oh. Ayan. Parang same siya sa kwan, stock din ng kwan. Kasi yung dumating dito sa Pilipinas, yung stock ng Aerox version 2 is yung straight lang siya. Pero sa ibang lugar ata, ibang bansa ay maganito yung naka-install sa kanila. Ito yung stock niya talaga. So ito, nabili ko lang din. So far maganda yung play niya. Mas maganda kumpara sa stock ng Aerox version 2 dito sa Pilipinas na dumating. Ito maganda, may baso na siya. Maganda yung play niya. Tapos yung K3 rack natin, since plug and play na siya, marami ring nagtatanong kung tumatama daw ba siya dito sa may ganito. Wala po siyang tumatama guys, kahit isa. Kahit tignan yung nung natanggal ko na, wala man lang naging bakas. Dito kasi yan nakakuan minsan oh. Ayan, dito yung pinakakuan niya. Yung lumalabas yung tawag dito, bakal niya. Pero never siyang tumama kahit sobrang minsan nalulubog ako sa mga lubak-lubak. Wala, as in, kasi may allowance siya guys na kuan, almost 1.5 inch or 1 inch ata yung allowance niya. Kaya hindi siya talaga tumatama. Sa upuan din wala rin siyang tumatama kahit anong tama niya, wala. Dito din wala kasi may space din siya dito pag na-install. Ayan, wala siyang tama. Kaya highly recommend naman yung K3 rack natin. Maganda, tapos matibay. Wala kang mararamdamang alog. Ayan, kasi yung gamit ko rin na box is aluminum, yung SEC na 45 liters, wala rin siyang tumatama. Kahit halos loaded lagi yung laman ng box natin. Maraming mga stock at kung mga gamit ko yung nilalagay ko. Tapos nalulubak ako. Walang tumatama. Wala akong naging problema sa K3 rack. So, saludo naman ako sa K3 rack na brand. Maganda yung quality niya. Hindi siya nagkaroon ng ng problema dito sa mga fairings niya tsaka dito sa kuan, wala. Wala ring lumuwag na tornilyo, wala. The best din para sa akin yung K3 Rack. So yun lang guys, salamat sa mga patuloy na nanonood ng aking video. Share nyo rin guys para sa mga, lalo-lalo sa mga naka Aerox version 2 at saka version 3. Share nyo rin guys para magkaroon sila ng idea ano rin yung magandang brand ng bracket na gagamitin nila para sa mga top box nila. Yun lang, maraming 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 salamat. See you on next vlog.